Sa panahon ngayon, tila hindi na mawawala sa mga palengke at grocery ang mga pagkaing pre-packed at frozen, lalo na sa mga pamilyang Pilipino kung saan kadalasang abala sa trabaho, pag-aalaga ng apo o pag-aasikaso ng bahay, ang frozen food ang nagiging mabilisang sagot sa gutom. Pero mga lolo't lola, tandaan po natin, hindi lahat ng pagkaing frozen ay kaibigan ng ating katawan, lalo na kung tayo'y nasa edad 60 pataas. Ang video pong ito ay inihanda para sa inyo mga senior na patuloy na nagmamahal sa sarili at sa pamilya at nagnanais na humaba pa ang buhay ng masigla. Bilang bahagi ng kulturang Pilipino, likas sa atin ang pagiging praktikal. Gusto natin ang pagkaing abot kaya matagal ang shelf life at hindi matrabaho, pero importante rin ang pagiging maalam. Alamin natin ngayon ang 4 na frozen food na maaaring makasama sa inyong puso, atay at bato, at ang 4 na frozen food na pwede ninyong isama sa inyong araw-araw upang makatulong sa kalusugan. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa komento kung anong frozen food ang madalas mong kinakain at ilang taon ka na. Sa tamang kaalaman, disiplina at pagmamahal sa sarili, makakamit natin ang buhay na mas mahaba, mas masigla at tunay na makabuluhan, kahit ika'y 80 o higit pa. 4 na pinakamasasamang frozen food na huwag na huwag kakainin. Una, frozen processed meat. Isa sa mga pinaka-popular na frozen food sa mga palengke, grocery at convenience store ay ang mga pagkain gaya ng hotdog, longganisa, tocino at ham. Sa unang tingin, parang swak na swak ito sa panlasa ng Pinoy. Mapula, matamis, maalat at madali lang lutuin, lalo na kung agahan ang usapan. Palaging kasama ito sa karaniwang silog, meal, long silog, tosilog at syempre hotdog silog na paborito ng mga bata. Pero mga lolo't lola, alam niyo ba na ang mga pagkain ito ay may taglay na panganib lalo na sa inyong kalusugan? Ang mga frozen processed meat ay kadalasang binabalot sa sobrang asin, sodium, preservatives, nitrates at saturated fat. Araw-araw itong kainin ay parang unti-unting pagbukas ng pinto sa sakit sa puso, alta presyon at diabetes. Ayon sa mga eksperto, ang madalas na pagkain ng processed meat ay direktang konektado sa mas mataas na tsansa ng colon cancer at iba pang uri ng cancer. Hindi ito basta delikado lang. Ito ay napatunayan na ng maraming pag-aaral sa buong mundo. Bilang bahagi ng kulturang Pilipino, nauunawaan natin kung bakit popular ito, madaling lutuin, masarap at bagay na bagay kapag may bisita o mga apo. Minsan nga kapag may pasalubong galing grocery, excited pa ang mga bata kapag may dala kang hotdog or tocino. Pero dapat nating tandaan na bilang senior citizen, mas marupok na ang ating katawan at mas kailangang maging mapili sa pagkain.
Hindi sapat ang masarap lang. Dapat ay masustansya rin. Kung hindi mo kayang iwasan ang tuluyan, bakit hindi mo subukang gumawa ng sarili mong version? Halimbawa, ang tocino ay pwedeng gawin sa bahay gamit lang ang manipis na hiwa ng pork, kaunting asin, konting honey o asukal na pula, bawang at natural na pampalasa tulad ng paminta at oregano. Hindi lang ito mas ligtas, may saya rin sa paggawa nito kasama ang apo habang nagkukwentuhan. Gaya ng ginagawa noon ng ating mga lola at nanay, inang puno ng amoy ng bawang at pagmamahal. Kaya sa susunod na mapadaan ka sa grocery at makita mo ang pakete ng frozen hotdog o tocino, huminto ka muna at mag-isip. Alalahanin mo na ang panandaliang sarap ay maaaring kapalit ng maagang pagkakasakit. Piliin natin ang mas ligtas, mas natural at mas makabuluhang alternatibo. Hindi lang para sa sarili natin kundi para sa ating pamilya at kinabukasan. Pangalawa, frozen breaded foods, nuggets, fish fillet, tempura. Sa tuwing namimili tayo sa paborito nating supermarket, hindi nawawala sa freezer section ang mga nakabox na frozen chicken nuggets, breaded fish fillet, tempura, at kung ano-ano pang pagkaing tila napakadaling ihain. Para sa maraming pamilyang Pilipino, ito na ang sagot sa gutom lalo na kapag pagod na sa trabaho o walang oras magluto. Karaniwang inihahain nito sa mga batang apo, pero sa totoo lang, pati ang mga lolo't lola ay naaakit din sa crispy at maalasang lasa nito. Pero teka lang, alam mo ba na ang mga pagkain ito ay tinatawag na empty calories? Ibig sabihin, busog ka nga sa lasa pero halos wala kang nakukuhang tunay na sustansya. Sa halip, napupuno ang katawan mo ng sobrang taba, asin, preservatives at mga chemical na hindi kayang tunawin ng katawan ng isang senior. Kapag pinirito pa ito sa mantika na karaniwan sa kulturang Pinoy, nadaragdagan pa ng trans fat na kilalang sanhi ng pagbabara ng ugat, mataas na kolesterol at panganib sa stroke, atake sa puso. Para sa mga senior citizen, lalong delikado ito. Kung ikaw ay may arthritis, gout o alta presyon, lalo kang tatamaan. Kaya kung madalas kang makaramdam ng pananakit sa kasukasuan, madaling hingalin o mabilis mapagod, baka panahon na para bitawan ang mga pagkaing ito. Tanggapin natin likas na sa kulturang Pilipino ang prito. Mula sa pritong tilapia, tokwa, lumpia hanggang sa pritong baboy, halos lahat ipiniprito. Ngunit ang mga frozen breaded na pagkain ito ay processed na nga. Pinrito pa, doble ang pinsala. Mas mainam pa ang lutong bahay na galunggong, tinapa o bangus na inihaw o nilaga. Bukod sa mas masustansya, ito rin ay sumasalamin sa ating mga alaala ng baryo, ng lutong nanay o lola at tunay na pagkaing Pinoy. Isipin mo rin ang gastusin, hindi biro ang presyo ng mga frozen breaded foods. Sa halagang yun, makakabili ka na ng sariwang isda sa palengke na mas maraming serving at mas maraming nutrisyon. Kaya sa susunod na mapadaan ka sa aisle ng mga frozen goods, mag-isip muna bago maglagay sa cart. Ang mabilis na solusyon sa gutom ay maaaring magdulot ng matagal na problema sa kalusugan. Tandaan, kung ito ay makapal ang breading, maraming kemikal at naka-plastic pack, Hindi ito para sa katawan ng isang senior na nais mabuhay ng mahaba, malusog at masaya. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, frozen ready-to-eat meals, microwave meals. Isa sa mga frozen food na dapat iwasan ng mga senior ay ang tinatawag na ready-to-eat meals o microwave meals. Karaniwang makikita ito sa mga supermarket na nakasealed sa plastic tray. May instant beef stew, pork chop, pasta, rice meals o minsan ay spaghetti na may matamis na sauce. Iinitin lang sa microwave, tapos na ang hapunan. Kaya maraming Pilipino, lalo na ang mga senior na nag-iisa sa bahay o wala nang kasamang magluto, ay natutuksong bumili nito. Sa una, mukhang practical, masarap tingnan sa packaging, may discount pa minsan at hindi na kailangang maghirap sa pagluluto. Pero kung sisilipan natin ang totoo sa likod ng tray na ito, magugulat tayo. Kapag binasa mo ang nutrition label, makikita mong sobrang taas ng sodium. Kadalasang lagpas pa sa rekomendadong araw-araw na dami para sa isang senior. Dagdag pa rin ang preservatives, artificial flavorings at mga unhealthy fats na hindi mo kayang basahin sa label, hydrogenated oil, monosodium glutamate at kung ano-ano pa. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong klase ng pagkain ay may masamang epekto sa puso, bato, kidneys, at sa kalusugan ng utak na maaaring mauwi sa high blood pressure, kidney failure at memory loss. Sa katunayan, sa mga senior na may iniindang karamdaman gaya ng diabetes o alta presyon, ang microwave meal ay parang tahimik na lason. Hindi mo agad mararamdaman pero unti-unting sumisira sa katawan. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong maghanda ng pagkain para sa pamilya. Ngunit habang tumatanda, dumarating ang panahon na wala nang kasama sa bahay o kaya'y mas pinipiling hindi na magluto dahil sa sakit sa kasukasuan, panlalambot ng katawan o pagod. Kaya't ang ready-to-eat meal ay nagmumukhang mas madaling piliin. Pero mga lolo at lola, huwag tayong poloko. Hindi porket mukhang masarap sa picture ay mabuti na sa katawan. Mas mainam pa ring magluto ng sariling frozen meals sa bahay. Halimbawa, kapag may oras ka magluto ng sinigang, tinola, munggo o adobong manok, ilagay ito sa maliliit na lalagyan at i-freeze. Sa susunod na araw, iinitin lang sa kalan o microwave. Pero alam mong galing sa malinis na kusina, walang chemical at masustansya. Maaari mo ring dagdagan ng gulay gaya ng malunggay, kalabasa o pechay, mas may fiber, may sustansya at mas makakatulong sa digestion ng mga senior. Sa bandang huli, ang tunay na pag-aaruga sa sarili ay makikita sa mga pagkain na inilalapit natin sa ating katawan. Bawat kagat ng microwave meal ay parang isang maliit na hakbang palapit sa ospital. Pero bawat kutsara ng lutong bahay ay isang hakbang papunta sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Piliin natin ang mas mabuting daan.
Pang-apat, frozen pizza at pastries. Pang-apat sa ating listahan ng mga frozen food na dapat iwasan lalo na ng mga senior citizens ay ang frozen pizza at iba pang pre-packed pastries gaya ng croissant, cinnamon rolls at frozen empanada. Maraming Pilipino, lalo na yung mga senior na naninirahan abroad o malapit sa convenience store, ang nahuhumaling sa ganitong klase ng pagkain. Madali nga namang iinitin tapos may itsurang sosyal pa. Pero tandaan, hindi porket masarap sa paningin ay mabuti na rin sa katawan. Sa totoo lang, ang mga frozen pizza at pastry na ito ay puno ng mga refined carbohydrates, hydrogenated oils, artificial cheese at preservatives. Ibig sabihin, halos wala itong tunay na sustansya, walang natural na proteina, wala halos bitamina at kulang sa hibla na kailangan ng katawan, lalo na ng mga senior na mas sensitibo ang kalusugan. Kapag madalas mong kinakain ang ganitong uri ng pagkain, mas mataas ang posibilidad ng pagtaas ng blood sugar, pagtaba, at pagkakaroon ng high cholesterol. At alam mo ba, maging ang mahimbing na tulog mo sa gabi ay pwedeng maapektuhan ng sobrang preservatives at saturated fat? Kung babalikan natin ang kulturang Pilipino, napakalapit natin sa tinapay. Sino ba naman ang hindi lumaki sa pandesal, monay o ensaymada sa umaga? Pero iba ang homemade bread sa frozen pizza. Ang mga tinapay natin sa Pinas ay karaniwang may simpleng sangkap lang, harina, tubig, asin at kaunting asukal. Pero ang frozen pizza may listahan ng sangkap na parang gamot sa haba at karamihan doon ay hindi natin kilala. Kung gusto mo pa rin ang pizza, bakit hindi ka gumawa ng sarili mong healthy version sa bahay? Gumamit ng whole wheat pandesal o tortilla bilang crust. Lagyan ng hiniwang kamatis, malunggay, pinakuluang itlog at konting tunay na keso. Pwede mo pa itong ihalo sa mga gulay na kinalakhan natin gaya ng talbos ng kamote, ampalaya o pechay, masustansya na, makabayan pa. Para sa mga senior na may diabetes, acid reflux o mataas ang cholesterol, ang frozen pizza ay hindi lang treat. Ito ay banta sa kalusugan. Masarap man sa una pero may masamang epekto sa katawan sa kalaunan. Tandaan natin ang kasabihan. Ang tunay na masarap ay yung nagbibigay sigla, hindi yung unti-unting pumapatay. Kaya bilang mga Pilipinong may malasakit sa ating katawan at kultura, piliin natin ang pagkaing may malasakit din sa atin. Huwag basta-basta magpadala sa uso o convenience. Balikan natin ang simple pero sustansyang lutong bahay. Ang kalusugan ay hindi nabibili sa microwave. Ito ay pinaghahandaan, niluluto at inaalagaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa'yo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa'yo. Ngayon magpatuloy tayo. 4 na frozen food na dapat mong kainin araw-araw. Una, frozen mixed vegetables. Ngayon naman ay dumako ako tayo sa mas magagandang balita. Ang mga frozen food na hindi lang ligtas kundi mainam pa sa kalusugan lalo na sa mga senior citizen. Unang-una sa ating listahan ang frozen mixed vegetables. Oo, mga lolo't lola, hindi lahat ng pagkaing frozen ay masama. Sa katunayan, kung tama ang proseso ng pagyeyelo, ang gulay ay maaaring mapanatili ang sustansya nito ng mas matagal kaysa sa mga gulay na matagal nang nakadisplay sa palengke o supermarket. Ano-ano ba ang karaniwang laman ng isang pack ng frozen mixed vegetables? Karaniwan itong may carrots, broccoli, green beans at mais. Mga gulay na paborito rin natin sa sinigang, chopsoy o ginisa. Bago ito ay freeze, blanch muna ito o pinakuluan ng sandali upang mapreserba ang mga importanteng bitamina tulad ng vitamin A, vitamin C at dietary fiber. Para sa mga matatanda, ang mga ito ay napakahalaga upang mapanatiling malakas ang immune system, maayos ang pagdumi, at maiwasan ang mataas na blood sugar o diabetes. Alam nating mga Pilipino, mahalaga sa atin ang sariwang sangkap lalo na sa mga lutong bahay. Pero sa panahon ngayon, lalo na kung tag-ulan o kung nakatira ka sa lungsod na bihirang may access sa sariwang gulay, practical at matalinong alternatibo ang frozen mixed vegetables. Mura, madaling lutuin at hindi madaling masira. Hindi mo na kailangang magbalat o maghiwa. Sa isang iglap, may sangkap ka na para sa masustansyang ulam. Pwede mong ilahok ang frozen vegetables sa sinabawang baka, ginisang tokwa't gulay o kahit pakbet na may bagoong. Huwag lang lalagyan ng labis na mantika, asin o vetsin dahil kahit healthy ang gulay, napapawalang bisa ito ng sobrang unhealthy na sangkap. Mas mainam kung maggamit ng bawang, sibuyas at kaunting luya para sa natural na lasa. Ang magandang balita pa, ang frozen mixed vegetables ay mas ligtas kaysa sa de-latang gulay na kadalasang panang asin o preservatives. Kung ikaw ay isang senior na gusto ng meal prep linggo, pwede kang bumili ng isang malaking pack tapos hatiin ito sa mga plastic container para sa bawat araw. Kapag oras na ng kainan, kuha lang ng isang bahagi, igisa, isahog sa sabaw o idagdag sa itlog para sa masarap na torta ang gulay. Mga mahal naming lolo't lola, huwag po kayong matakot sa pagkaing frozen. Ang mahalaga ay matalino ang pagpili at kung ito ay gulay, lalo na mixed vegetables, ito ay tunay na kaagapay ninyo sa malusog at masiglang pamumuhay. Sa bawat kutsara, hindi lang po sustansya ang makukuha kundi kalakasan ng katawan at tibay ng loob upang mas mapahaba pa ang masayang buhay kasama ang pamilya. Pangalawa, frozen fruits. Alam nating lahat na mahalagang bahagi ng ating kalusugan ang prutas lalo na sa pagtanda. Para sa maraming Pilipino, ang pagkain ng prutas ay parang bahagi na ng ating pagkatao. Mula sa almusal na may saging o mangga hanggang sa meriendang may pakwan o pinya, naging bahagi na ito ng ating kultura. Ngunit paano kung wala tayong mahanap na sariwang prutas sa palengke lalo na tuwing tag-ulan o kapag nakatira tayo sa malalayong probinsya? Diyan pumapasok ang ganda ng frozen fruits. Isang praktikal at masustansyang solusyon para sa ating mga lolo't lola. Ang frozen fruits tulad ng mangga, saging, papaya, strawberries at blueberries ay ini-freeze agad pagkahinog. Dahil dito, napapanatili nila ang kanilang natural na sustansya.
Hindi gaya ng ilang prutas na ilang araw pa bago makarating sa palengke. Alam nyo ba na ayon sa mga pag-aaral, ang frozen fruits ay may kasing taas o minsan ay mas mataas pa ang antioxidant content kumpara sa sariwa? Ang antioxidants, vitamin C at fiber, ay mahalagang sangkap sa pagtibay ng immune system, sa pagpapababa ng inflammation, at sa pagpapanatili ng malusog na puso at utak, lalo na sa edad 6 na pataas. Bilang mga Pilipino, likas sa atin ang pagmamahal sa prutas. Tuwing tag-init, palamig na may prutas, halo-halo o ginataang halo-halo ang bida sa hapag. Pero madalas mabilis itong masira kung hindi agad nakain. Kaya kung senior ka na nais ng pangmatagalang supply ng prutas para sa smoothies, merienda o almusal, subukan mong mag-imbak ng frozen fruits. Pwede kang gumawa ng fruyon gamit ang frozen na mangga o maghalo ng frozen berry sa oatmeal o sa malamig na sagot, gulaman. Sarap na, sustansya pa. Paalala lang mga lolo't lola, pumili ng frozen fruits na 100% natural, walang halong asukal, syrup o artificial na pampatamis. Basahin ang label kung may nakalagay na sweetened o in syrup, iwasan na. Lalo na kung may diabetes ka, mas mainam ang natural na tamis ng prutas. Kung gagamitin mo ito sa shake, ihalo sa gatas na fresh o plain yogurt, hindi sa condensed milk para iwas sa sobrang asukal. Ang frozen fruits ay isang modernong paraan para maipagpatuloy ang likas nating pagmamahal sa prutas bilang bahagi ng ating pagkaing Pilipino. Kahit wala kang taniman sa bakuran o sariwang paninda sa palengke, pwede ka pa ring magkaroon ng masustansyang prutas sa araw-araw. Ihalo sa gatas, gawing palaman o ihain bilang malamig na merienda. Ito ay praktikal, abot kaya at tiyak na kapaki-pakinabang para sa kalusugan mo. Mga lolo't lola, subukan niyo ito. Mura, madali at masustansya. Ang frozen fruits ay hindi lamang pampalamig kundi pampahaba ng buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlo, frozen isda. Tulad ng bangus, galunggong, tamban, sa ating kulturang Pilipino, ang isda ay hindi lang simpleng ulam. Ito ay bahagi ng ating pagkakakilanlan. Mula sa mga karaniwang almusal sa baryo na may pritong galunggong at sinangag hanggang sa mga pistang may inihaw na bangus na tinadtad ng kamatis at sibuyas, ang isda ay sentro ng ating hapagkainan. At sa panahon ngayon na maraming senior na Pilipino ang nangangailangan ng masustansyang alternatibo sa karne, ang frozen na isda ay isa sa mga pinakamainam na kasama sa araw-araw na pagkain. Marami ang nag-aakala na kapag frozen ang isda, nawawala ang sustansya nito. Ngunit ang totoo, kung maayos ang pagyayelo at hindi paulit-ulit ang pag-defrost, Nananatili pa rin ang omega-3 fatty acids, protina at iba pang bitina nito, lalo na kung ang isda ay vacuum-sealed o galing sa mapagkakatiwalaang tindahan. Ito ay ligtas at masustansya pa rin kahit ilang araw sa freezer. Ang bangus, galunggong, tamban at tilapia, mga isdang kilalang kilala sa bawat sulok ng Pilipinas, ay ilan sa mga pinakamainam na kainin ng mga lolo at lola araw-araw. Para sa mga senior, napakahalaga ng omega-3 fatty acids na likas sa mga isdang ito. Tinutulungan nitong mapanatiling malusog ang puso, pinoprotektahan ang utak laban sa demensya at pinapababa ang pamamaga sa kasukasuan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng isda ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo ay maaaring magpababa ng panganib sa sakit sa puso ng hanggang 36 na porento. Hindi biro ito, lalo na sa edad na lampas 60, kung kailan mas delikado na ang komplikasyon sa kalusugan. Isa pa sa mga dahilan kung bakit patok sa kulturang Pilipino ang frozen fish ay dahil ito ay practical. Hindi kailangang mamalengke araw-araw. Sa halip, maaaring bumili ng isda sa palengke o supermarket at ice ito sa malinis na lalagyan. Kapag oras na ng luto, pwede itong ihawin, iprito o mas mainam, ipasawa o ice steam para mas magaan sa tiyan. Ihain ito kasama ng nilagang gulay tulad ng kangkong, talbos ng kamote o malunggay, mga halamang gulay na karaniwan sa ating bakuran. Sa mga senior na lumaki sa probinsya, tiyak na pamilyar ang lasa ng ginataang tamban na may siling haba o sinigang na bangus sa bayabas. Ang mga ganitong putahe ay hindi lamang pan ng sustansya kundi pan rin ng alaala. Mga panahong simple pero masaya ang hapunan kasama ang buong pamilya. Kaya sa gitna ng modernong panahon at naglipa ng fast food, huwag nating kalimutan ang ating ugat. Frozen man o sariwa, ang isda ay isang superfood para sa bawat senior na Pilipino. Isa itong regalong kayang panatilihing matatag ang katawan, malinaw ang isip at buhay na buhay ang ating pagka-Pinoy. Pang-apat, pre-frozen homemade meals. Ang huling rekomendasyon sa listahan ng mga frozen food na mainam para sa mga senior ay ang pre-frozen homemade meals. O mga pagkain. Ikaw mismo ang nagluto at inihanda, tapos inilagay sa freezer para sa mga susunod na araw. Sa halip na bumili ng instant ulam mula sa grocery na puno ng preservatives, mantika at hindi kilalang sangkap, mas maganda kung tayo na mismo ang magluto ng masustansyang pagkaing Pilipino ay portion nito sa maliliit na lalagyan at i-freeze. Simple lang pero makabuluhang hakbang para sa mas malusog na pamumuhay. Lalo na para sa mga senior na may mga limitasyon na sa oras, lakas o access sa sariwang sangkap araw-araw. Isipin mo ito. Magluto ka ng malaking batch ng paboritong tinulang manok na may papaya at malunggay. Napakasustansya, puno ng protina at bitamina. O kaya ay ginisang munggo na may ampalaya, malunggay at tinapa, budget-friendly, pero loaded sa iron at fiber. Pwede ring sinigang na isda na may maraming gulay tulad ng labanos, kangkong at sitaw. O adobong kangkong na madaling iluto pero masarap kapag nilutong may halong pagmamahal.
Pagkatapos maluto, hayaan itong lumamig. Ilagay sa mga tamang lalagyan, lagyan ng petsa at i-freeze. Kapag dumating ang araw na pagod ka o walang oras magluto, ilabas mo lang, iinit sa microwave o sa kalan. Ayan na ang masarap, malinis at healthy na ulam. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong mag-imbak ng pagkain. Noon, ang ating mga lola ay naglalagay ng pagkain sa garapon o tapayan. Inilalagay sa ilalim ng kama o sa may bintana para hindi mapapanis agad. Ngayon may freezer na tayo, modernong kagamitan. Oo, pero ang prinsipyo ay pareho pa rin. Pagiging masinop, praktikal at mapagmahal sa sarili at pamilya. Sa bawat lalagyan ng frozen meal na gawa mo, naroon ang malasakit, ang kasaysayan ng sariling kusina, at ang disiplina sa kalusugan. Para sa mga senior na hirap ng gumalaw araw-araw, ang ganitong sistema ay hindi lamang praktikal kundi makatao. Nakaiiwas sa stress ng araw-araw na pagluluto, mas ligtas sa pananalapi at higit sa lahat, kontrolado mo ang kalidad ng bawat sangkap. Iwas na sa mantika, vetsin at sobrang alat o tamis na karaniwang nasa mga nabibiling ready na pagkain. Ang pagkain ay hindi lang tungkol sa panlasa. Ito'y may kinalaman sa alaala, kultura at pagmamalasakit. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng pagkain ngayon, magluto ka na rin para sa bukas. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang magpadalos daw sa hindi malusog na pagpipilian kapag ikaw ay pagod o wala sa mood. Tandaan, ang tunay na instant food ay hindi galing sa lata o pakete, kundi galing sa puso mula sa sariling kalan at inihanda para sa sarili mong kinabukasan. Pangwakas na kaisipan. Mga kaibigan, mga lolo't lola, napatunayan nating hindi lahat ng frozen food ay masama. Ngunit napakahalaga ng tamang kaalaman sa pagpili ng ating kinakain. Sa panahon ngayon na maraming inaalok na, madali at masarap, tayo bilang mga senior ay dapat maging matalino. Ang katawan natin ay tila isang halaman. Kung ano ang isinalin mo, siya ring babalik. Kung masustansya ang pagkain mo, mas mahaba at mas masaya ang buhay mo. Iwasan ang mga frozen na pagkain gaya ng hotdog, breaded nuggets, microwave meals at frozen pizza. Imbes na tulong sa kaginhawaan, ito'y nakasasama sa puso, bato at isipan. Sa halip, yakapin ang frozen vegetables, frozen fruits, frozen fish at pre-frozen homemade meals. Mga pagkaing abot kaya, praktikal at mas naayon sa ating kulturang Pilipino. Ang kalusugan sa pagtanda ay hindi tungkol sa pag-inom lang ng gamot, kundi higit sa lahat sa araw-araw na pagpili ng masustansyang pagkain. Tandaan natin, ang pagyeyelo ay hindi masama kung tama ang pagkain na nilalagay natin sa freezer. Kaya kung nais mong manatiling masigla, malakas at masaya sa edad 6 na pit o kahit sina po, magsimula ka sa iyong freezer. Tignan mo anong laman yan. Yun ba ay makabubuti sa iyong kalusugan o unti-unting sumisira dito? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa iba pang senior na nais magbagong buhay at magbagong pagkain. Maging inspirasyon tayo sa bawat tahanan.